Mao ni magdula karon mga master. Arnel the Magician ng Agdao versus Jimar Basuga ng Tagum. Amay nga adlaw kanatong tanan mga master. Aniya na usab ang inyong Mugat Dama T V. Magpakita og mga dulang dama dinhi sa Davao City. Naa ta karon diri sa Davao City. Uh, congratulations day sa mga tanang mananaog sa Class B category. Uh, may bala ninyo og mga mga mananaog. Ang nagdula ini, Arnel the Magician ng Agdao sa puti versus Jimar Basuga ng Tagum sa pula.
Ang shoutouts sa mga master. Dudo Adanti ng Kaputian, Linsky Vlog, Idi Sangguyo ng Rizal, James Dizon, Bayani Liran ng Manila, Pipi Butaya ng Dinagat Island, Eric Tirol, Ranilo Lumiares ng Manila, Damazon T V, Dong Rama ng Padada, Jose Cobras Vlog ng Rizal, Alexander Pisquera ng Jinsan, Erickson ng Calyado, Win Bongbong, Ben Laurente Ablin ng Bulacan, Chong ng Mintal, Marag Suson, Dudu Muslim T V Vlog, Gregorio Mabulok, Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan, Williams Gubia ng New Bataan, T D Boy, Ram Suray ng Kilig, Delphin Baldubia, Bong Shakala, Danilo Brido, Engineer Tawi, Engineer Ernal Briubio, Scubatic Divers ng Umlud, Saudi Arabia, Nestor Balaga ng Mati, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Joey Vlogs ng Butuan, Batang Baroy Dama T V, Jungrad Cesar Mix Vlog, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Paterno Bindanya ng Albay, Benito Layusa, Rica Paras ng Binangonan, Rizal, Jimmy Pansit ng Tagum, Juben Bayukot ng Kimamon Santo Tomas, Leopoldo Manggubat ng Naga, Cebu, Michelle Ortez, Mayong Maganti Sinto ng Batubato San Isidro, Cipriano Arellano ng Guimaras, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Toper Barili, Cebu, Jay ng Cebu City, Nelson Hermosilla, Wapo Gamindi ng Camarines Sur, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Charlie Gador ng Negros Occidental, Joey Bulutubo ng Butuan, Nino Carnicer ng Panabo, Edgardo Sarmiento ng Olongapo, Jose Canding ng Pagbilao, Quezon, Rick Caparas ng Binangonan, Rizal, Efren Pisa ng Canada, Silvano Dumaguete, Steven Diaz ng Panabo, Talibon Dama T V, Julius Lassia ng Cebu, Jer Cruz ng Kalituban, Patrick Sanay ng Tanay Rizal, Roger Ocampo, Joseph Ongay, Arnel Magician ng Agdao, Dado Katar ng Baliwag, Bulacan, Nanmals Mix Vlog, Alin ng San Remigio Cebu, Chuy Boots ng Panabo, Ernel Monterola ng San Fernando Bukidnon, Ronald Antugan ng Tagum, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Johnny
Okay. Ito ra ba sumasalmot sa Torel. Eh, yung mga si bagadi ni naka oo. Servisyon. Tanaw gag kuan ni pamilite. Europe ng ha? Ulay. Di daw kong Porto kayo ni Kaya samal ba? Kalaban ako Napulo, napulo walo ganino, napildi pa ako na ko.
Balik ko diya.
Lumakang ng Tagum, Bulutano ng Laak, Oliver Canuto ng Samal Island, Arnel Tarion, Gaudioso Batingal,
Mo ato. Kancing to siya duha.
Hmm.
Happy Blini ng Calabarzon, Edwin Cortez ng Surigao, Jason Lumeris ng Manila, Ruben Gaom ng Tagum, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan.
Hinay-hinay ni balik.
Shout outs kanyong tanan. Og shout out po dahil sa itong mga kaigsoon ng O F W nga padayon nagasuporta sa MugatDama T V, kay Damahan T V ng Dubai, Camilo Costan Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lassia ng Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel
Kuwat na nahubog yun ko. Itong ko ba? Dula na mong Porto. Napulo, napulo, walo ang bato. Daw na, napildi pa ko.
Naipit man.
Bacaron Duha Kataraol Anay ng Hong Kong ug kay Sir Buboy Amora.
Ipit man.
Shout outs.
Isod man po diya balik gyud niya ginahinay no kay ipit man siya.
Sa may Maniki Kapalong kay Ruel og sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal.
Ay, isod po kayo yang
Sa may Asunsyon kay Steve Kog ug kay Boss Mawi. Og sa may Carmen kay Dante Kaigas ng Carmen, shout outs.
Purmada na ko. Nasipyat Porto ba?
Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sa-Sa kay Bitud Hinilaso.
Napa, nap, napakaon.
patrohan niya.
Og sa tanang damador diha sa may Digos City, shout outs kay inyong tanan.
Hubog lang yung pugi.
Ilabi na silang presidente diha kay Boss June Bagaan.
Balik posisyon pagbalik.
Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titi na Nagdao.
Kato day magbabalik siya sa patro.
Dinsyo ng Mintalo kay Boss Bunbun ng Mintal, shout outs. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna. Ah, gilabi na sa may Agdao, kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok aka Master Pugi Moves, Master na Pogi pa, o kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan, kay Gili, kay Marvin, kay Dodong Flores, ug kay Busdado ng Pindasan, shoutouts. Og sa may Mako, kay Jumar Cahigas, Mario Siliada. Og sa tanang damador po dahil diha sa may Nabunturan, shoutouts kay inyong tanan, ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugas, kay Tagnok, ug kay Renwin Montesilio, shoutouts.
Tama no?
Wala, wala balance.
Balik kayo ko madre.
Og sa may Kidapawan kay Master Ariel ng Kidapawan, shoutouts. Og sa may Toril kay Kinjulay Ragasa, John Lloyd Pocot ug kay Boss Kaloy Jamali ng Toril, shoutouts.
Mo gani, sayang po maka-video. Kung magyapon trabaho ito.
O katong wala na shoutouts, comment lang mo aron ma-shoutouts mo sa sunod nato nga mga videos. Dula ni Ariel la Magician ng Agdao sa puti versus Jimmer Basuga ng Tagum sa pula.
Hmm.
Ay, ako pa. Kung pa pa rin ito.
Yung bata dulo ang
Dili na
Ha?
Wala, nakapit ko rin.
Siya, mayo. Idlo siya. Kusnada man.
Isa kay dulaan nila dito sa AGDAO, sila kuan. Nato man sila yun.
Ha?
Ah, dagan sila pero.
Oo, eskwela. Eskwela og dama.
Ayaw.
Oh.
Oh,
Dama.
Sa may dulaan dyan.
Hapit, hapit ko pataka-taka og ba. Punit. Dito ko rin may ang dito. Ordinaryo. Ang rin.
Ano sa mapa?
Hmm.
Oh.
Ubi ani.
Wa pa may taga Jinsa niabot mo.
Di katong kuan tong murag umani mo kay si kuan si Carlo.
Hmm.
Carlo J. Maestro ba kung maestro.
Hmm.
Atong tagturil to niya si Manang ani ro. Si kuan si Mark Gala de.
Tirada ko, nagsama mo ni
Nanood akong serbisyo.
Naman daw dito Davao.
Akong serbisyo nanood.
Norman.
Daw akong tatong
Ah, panalo, Arnel, Magician ng Agdao. Ah, padayon ta sa atong dula, mga master, dula ni Arnel the Magician ng Agdao sa pula versus Jimar Basuga ng Tagum sa puti. Uno puntos na ang pula ni mga master.
Asa na sa badak ko, no? Ore matang samal ba no?
Ah, wala na dito sa.
Ore ito kas ba? Ore ito bairan.
Si Juning, patay si Juning duro. Ay, Classmate sa Davao. Dama. Dito sa turuan mo sa kasi. Wala dito. Dayon dito mga mayok dama. Dayon dito si Kuan.
Mangan.
Si nang Tikboy. Dayon si Tikboy. Salamat sa inyo mayo. Uy, atas sa galit ako mayo. Si Juning, direkto ni ka Juning mo, ano dito? Araw sa kapatay na rin.
Pasan man.
Dili kan naluya ra, naluya ra.
Wala ni boy, sa hapon na, paspasan ko na ni.
Dayon dito sila ito ito marigit panik ah.
Dili ba? Naluya.
Si Juning lagi ay kaya. Kuyawa sa marigit panik tawag kayo tama.
Ay, nyo adri bay.
Si Juning, Juning, di ka mo sa dabahan niya. Kita kita na pa panik pa kaya. Di ka mo sa dabahan mo bato ni Juning. Kaya mo dito Juning no, pero kaya kaya sa marigit panik. Dayon mo to marigit panik. Oo, di kita. Ikaw tingnan ni di.
Play was all my fellow, leave the winter on the ground.
Kay Lansis eh.
Ha?
Grabe mga lansis.
Quality bre kay diri.
Quality kayo yung ha? Siya. Ah, pagmana ka niya.
Kalisod. Ay, dulay dito sa John Ray.
Black mo niya. Ano ko black?
Tabla. Buaga wala diri di Ardel gibuta ko. Ha?
Gyapon siya.
Siguro. Oh. Dire daw, ibalik. Oh. Ya, oh. Kaya ba siya? Oh, siguro. Uy, wala.
Tama no?
Ay, tabla ang dula din nila mga master.